Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video tutorial, ang gagawin naman natin is resume. So kagaya ng nakikita ninyo sa screen, so paano ba gumawa ng ganyang resume kay Canva? So guys, meron namang mga template kay Canva at pwede nyo lang siyang i-customize. Pero ako, sa Pinterest ako natingin. Di ba lagi ko namang binabanggit? Pero usually guys, yung mga nakikita ko kay Pinterest is meron din naman kay Canva. Kaya feel ko itong pinaggayahan ko galing kay Pinterest is may ganito ding style dito kay Canva kasi hindi naman ako nag-search. Ang nilagay ko lang is resume, then nag-create ako, create blank yung pinili ko. So, simulan na natin siya, and this is our second resume video tutorial since meron na ako na-upload before na how to make resume in Canva. So, meron din sa playlist namin, check nyo na lang. So, let's start. So, mag-a-add lang ako guys ng page. At yung color ng magiging resume ninyo is depends on you guys. Ako, ay pinili ko lang for this tutorial is maroon and peach. Since maroon and peach is my favorite color. Eme. Pero favorite color ko talaga siya. So, paano ako nag-add neto? So, paano ko siya nilagay? This is a square lang guys. So, punta lang kayo sa elements, then search nyo is square. Kahit nga square or rectangle, so no worries. Then, i-move nyo siya. I-move, ilipat. Yan, tapos, ganyan lang natin. Then next guys, yung bilog, ito yan. Circle, circle, circle frame. Yung aking pinili. So, hindi. Ito, circle frame na merong border. Ito yung pinili ko since hindi siya nalalayo sa motif, sa color. Ayan. So, diba? Tapos, i-group natin sila together para sabay natin silang na-adjust. Move natin ng konti dito. And then, after that, ito, naglagay na ako dito ng line sa gitna. So, search nyo lang is line. Then, i-click nyo na lang to. Tapos, i-rotate nyo siya to 90 degree. Negative 90 kapag pa-right, tapos 90 kapag pa-left. Positive. Tapos, ibaba nyo siya hanggang dyan. So, nasa sa inyo kung hanggang saan. Ito, gusto ko pa siyang liitan. Ayan. So, center na yan. Feel ko naman nasa center na to. Ayan, center na siya. Tapos, yung mga design na to ay diamond. Diamond shaped. So, dito tayo pumunta sa all or kaya sa graphics. So, ito yan. Ayan. O, diba? Bigla na lang siyang maliit na lang din. Siyempre, isi-center natin siya. Kailangan nasa center, no? Tapos, duplicate nyo lang siya. Dito naman siya. Then, duplicate para naman dun sa pinakababa. So, okay na yan. Design lang yan, guys. Okay. And then, palitan natin to ng kulay. Gawin natin silang maroon. Okay. Yung diamond din ay gawin natin maroon color. Then, ay walang change all.
Ayan. Tapos mag-a-add na tayo ngayon ng text, which is yung name nyo, ilalagay nyo siya dito sa gilid ng inyong pictures. So, add text tayo, add a heading. So, ang ginamit kong pangalan dyan is K. So, sinay. Wala tayong eng. Baka i-create ko na lang tong ano. So, nakita nyo naman guys kung paano mag-add ng text. Yung dito lang yun sa gilid. Di-delete ko to ha, kasi i-duplicate ko lang to. Kasi walang eng dito sa laptop kung hindi ako gumamit ng keyboard. At hindi ko alam kung paano ang eng dito sa laptop. Tapos, plan ko siyang bawasan ng spacing since parang sobra nilang magkalayo. Ayan. Parang okay na yan. Tapos, ibaba natin siya ng very, very light lang. Ayan. Then, mag-add tayo dito ng pictures. O kaya, kapag may picture kayo, yung picture nyo na syempre ilalagay nyo. Dapat, kung sa phone kayo gumagawa, click nyo lang tong upload, and then upload files, punta kayo dun sa gallery nyo. Pipili kayo ng picture na gagamitin nyo. Since itong resume na ginagawa natin is for tutorial only, so magsa-search na lang ako dito ng office girl. Photo. O kaya, formal photo. Ayan. Diba? Pero syempre guys, pili tayo ng maganda. For example, ito. Then, lagay natin siya dyan. Oops! Masyado siyang malaki. Kailangan natin siyang i-crop para ma-center siya. Ayan. So, meron ka ng photo. Then, ang isusulat natin dito is yung role na gusto ninyong applyan. So, graphic artist. Ang ginamit ko palang font dito is yung Cooper. Then, dito naman sa name is yung Brick College. Ganyan. Dalawa lang yata yung ginamit kong font dito sa resume na to. So, no need to use more or ng madaming font, guys. 2 is enough. Minsan nga, isa lang enough na eh. So, i-ano ko na lang to, i-duplicate. Ayan, punta natin dito yung word na graphic artist. Tapos, eto, yung i-search nyo lang is phone icon, email icon, at saka house icon. So, i-duplicate na lang din natin yan. So, ako guys, nilagay ko na lang na graphic artist kasi syempre matik na yan, alam niyo na kung ano yung ilalagay sa phone, sa email, at saka yung home address ninyo. So, pwede namang walang home address, ang ilagay ninyo is LinkedIn account ninyo. And then, after Is, for example, itong education. So, ano bang tinype ko para magkaroon ng style yung education na ganyan? So, i-type nyo lang kay element is shape. And then, lalabas na yan. Sa graphics kayo pumunta, makikita nyo na yung shape na ginamit ko. So, ito yan guys. Nasaan na siya? Ito. Ito yan. Then, nagpalit lang ako. Nag-change color lang ako into maroon. Then, naglagay ako ng text dun sa loob na education. So, dinuplicate ko lang to. Pinalitan ko ng color white yung color ng font. And then, education. Then, adjust. Para malagay siya sa center ng shape. Yung shape ay pwede din natin siyang liitan. Ayan, then, group niyo yan para ma-adjust niyo sila together. So, yan yun guys. Siyempre, yung education, it depends on you kung saan kayo graduate ng college, ng high school. Parang yun na yung okay guys, high school and college lang. Pwede naman kung gusto nyo ilagay yung elementary. Pero yung education kahit yung college lang, okay na yun. So, yun yung mga nakikita kong test, mga nakikita ko sa template eh. So, for example, yung education is bachelor's degree. Babaguhin natin yun. Graduated April 2021. Kailangan natin to. I-duplicate ko lang to guys. Group, then duplicate. 2021. Tapos, bachelor's degree in multimedia arts. Harvard University. And then, ayan. University of Visual Arts, Manila, Philippines. So, aalisin natin to. Ika-cut natin siya. Dito natin siya ilalagay. Ayan. Okay. So, for example, ito yung college ni Miss K Sosmeña. Then, yung next niya naman is high school. So, yan. For example lang yan guys ha. 2021 siya graduate ng college. Then, 2017 naman siya graduate ng, okay, 2018 naman siya graduate ng high school. Pagkatapos niya, guys, is yung skills. So, we need to put the skills here. Yung skills niyo dapat, guys, is related doon sa position na nilagay ninyo sa resume niyo.
Okay. So, for example, ito. So, ika-copy ko na lang yan. I-duplicate ko na lang pala. Ayan. Yung skills, guys, liitan natin to. Yung shape lang. Tapos, i-center natin yung... Ayan, okay. And then, group. Group it. Baba natin to. Ito din. Okay na yan. So, liitan ko lang. Tingnan ko lang kung okay na. Ayan. So, dito naman tayo sa next. Ito guys, is dapat objectives yung ilalagay ninyo dyan. So, search nyo na lang kay Google kung ano yung objectives ninyo. Kung kayo, kung ano yung ilalagay nyo. So, dapat ang objective is related din po doon sa inyong work experience. Yan, ganyan. So, duplicate natin to kasi mag-e-edit na lang tayo. Ayan. So, ito yung objectives niya. And then, experience, work experience. Mag-a-add tayo ng experience. Kailangan ko lang din tong i-duplicate. At ito, kailangan natin mag-adjust. Ayan, okay na yan. Guys, kung marami kayong work experience, okay lang na magdalawa kayo, mag 2 pages kayo ng resume. Pero mas maganda daw, based dun sa mga nakikita ko sa mga nagtitip, mas maganda na isa lang yung, simple lang yung resume, tapos hindi masyadong mahaba. Yung ibang gusto nyong sabihin, sa interview nyo na lang banggitin, no? Ang ilagay nyo dyan sa resume ninyo is yung related doon sa pangangailangan ng company na a-applyan ninyo. Yung makikita nila na, oh, fit na fit ka talaga sa role na hinahanap namin. And then, tsaka mo na banggitin sa interview yung mga ibang work experience mo na feel mo related din doon sa a-applyan mong position, no? So, baka sabihin nyo, paano yan kung apat yung work experience ko? Baka hindi na magkasya. So, no worries. Pwede kayong mag-add ng page or pwede naman yung pinaka-recent nyo lang na work experience yung ilagay nyo. Then, the rest, sabihin nyo na lang verbal kapag ka ini-interview na kayo. So, just tip lang naman yon. Pero nasa sa inyo pa din naman, no? Yung iba, nag-add sila ng page, madami pa din silang, nilalagay pa din nila lahat ng working experience nila. Pero may iba kasi tayong mga work experience na hindi related dun sa a-applyan nating role, di ba, sa isang company.
Okay. So, basta related lahat ng ilalagay ninyo dito sa as a graphic artist. So, ito example lang yan. Since hindi ako nakapagpa-generate kay ChatGPT. So, ganyan lang guys kadali gumawa ng simple pero eye-catchy na resume kay Canva. So, next time, gagawa naman tayo ng resume na very simple lang since may nakita din ako na yun as an HR daw, yun daw yung mga resume na nagki-click sa mata nila. Na parang yung very, very simple lang. So, gagawa din tayo ng kay Canva. So, thank you again guys for watching sa ating video tutorial kung paano gumawa ng resume kay Canva. So, see you again to our next video tutorial. Bye guys! Ingat!